So ayun, good morning sa inyo guys. So yun, back to action tayo. So ayun, papunta pala tayo ng Bagangan Senior. Sabi nila sir, dito daw yung daan. Try natin magtanong ulit dito. Hello ma'am, good morning po. Sa pwede naman mandalan pa si rin pong Bagangan?
Yun na po ni diretso.
Diretso lang po.
Bagangan na po, junior, senior.
Senior po.
Diretso lang. Tapos agyan mo din ang sentro mismo.
Diretso lang po. Sige po. Salamat po. So ayun, diretso lang tayo papunta ng Bagangan Senior. So ayan, kaya lang hindi ko lang alam yung daan papuntang DAO River. Yung sinasabi ng mga nagre-request natin sa Bagangan Senior. Siguro, hanapin na lang natin. <laughs> Hindi ko mabasa yung mga comments sa post ko kasi walang signal dito eh. So diretsuhin lang daw natin, walang liko. Papunta ng Bagangan Senior. Ganda nga ng daan pala dito. Okay na din pala. Ganda din naman ang daan. Pero sabi ni Sir Luis Milalyada, may mga ano pa rin daw. Tawag nito, konting lubak. Pero tolerable pa naman siguro. So ayan. Ayun, buti na lang marami tayong baon na gasolina. <laughs> Buti na lang marami tayong baon na gasolina. So ayun, sa makakapanood po ng vlog na to, yung mga dinaanan ko pong barangay, Barangay Tible, Barangay Mangkawayan, Barangay Sagrada, Barangay Hagimit. So yun, kada araw pong upload no? Hindi ko po ini-upload ng isahan. Example, Lunes, Barangay Hagimit, Martes, Barangay Sagrada, ganun. Hindi ko po siya sabay na i-upload. Para malibang din naman po kayo. <laughs> Pangit naman kasi pag inisahang upload lang natin. Para mag-enjoy naman po yung nag-request ng lugar. Ayan, tatanong tayo.
Ang sabi, may lubak. So ayan guys, papunta tayo ng ano, Bagangan Senior. Gaano kaya kahaba tong lubak na to? So ayun, shoutout po sa mga taga Bagangan Senior. Shoutout din sa mga taga Kasay, doon sa mga nadaanan natin. Kailangan natin magdahan-dahan. Ayun, hanggang doon lang pala yung ano, hanggang doon lang pala yung semento, hindi pa dito diniretso. So ayan, marami nagre-request ng DAO River. Siguro maganda talaga siguro yon. Ayun, natatanaw ko na yung semento. Konti lang naman pala yung lubak. Hindi naman ganun kahaba. Kaya lang, kailangan lang natin talagang magdahan-dahan. Kasi ang lalaki ng bato. Yun o. Hindi ka naman pala dito mababalahaw kapag ano, kapag kasakaling umulan. Basta dito ka lang sa mga bato-bato dadaan. So ayan, para siyang overlooking, napakataas. So siguro sa Mauka na lang ako dadaan pagbalik ko. Pero titingnan pa rin natin kung saan mas malapit ang daan. Ayan o. Napakaganda oh. Ayan, bagay na bagay talaga yung tag name natin. Bicolano Content Creator, Motovlogger slash Adventurer. <laughs> Pinagsabay ko na yung motovlogging at saka yung pag-adventure. Oo, dahan-dahan tayo. Kita nyo naman yung daan. Diba? Siguro yun lang naman yung ano. Yun lang naman siguro yung ano, yung lubak. Sana dire-diretso na yung semento dito na ano, kalsada. Huwag naman sana maubos yung preno natin. <laughs> So ayun, may mga ilan-ilan na bahay tayong nakikita. So hindi ko lang sigurado kung may signal dito. Siguro baka sa Mauka na lang din ako dadaan. So ayan, nakakakita na ako ng maraming bahayan. Hindi ko alam kung ano to. Bagangan Senior na ba kaya to? Bagangan Senior. Malalaman ko naman yan eh, kasi yung elementary school.
Diba, layo ng inikot natin, galing pa tayong Kasay. So I think ito na yung sentro ng Bagangan Sr. Kasi marami ng kabahayan. So ang hindi lang natin alam kung saan ang daan papunta. Ito na yung plaza eh. Papuntang Dao. Oops. Kaya malalaki na yung tindahan dito. Siguro nakakabili na rin sila sa Willie and Sons ng mga appliances. Wala tayong pagtanungan ah. Ah, oo nga, ito na nga. Nakapag-deliver na tayo dito dati. Ito na yung Bagangan Sr. So ayun, may nakamotor. Yan, nakapag-deliver na tayo dito dati. Sir, good morning. Sa indig dito ng ano, Dao River.
Diyan po sa may pababa.
Sa may pababa.
Iyo po.
Ano yun, sir? Dire-diretso lang ang dalan?
Iyo po.
Ah, sige. Saan ako dyan, Sir Maliko? Duman ba, sir, sa may ano? Itong may sikoon baga? Tapos sa may plaza.
Iyo po, ito may pababa na pong ano.
Paghali ako duman, makaliwa dapat ako ano?
Padigdi po.
Makanan ako igdi ano?
Iyo po.
Sige, sige. Salamat, sir.
Iyo po.
So, ayun, nakalagpas tayo papunta ng Dao River. Ayan, nakapag-deliver na tayo dito dati. Pero hindi pa ito sementado. Ano pa to? Putikan. <laughs> Bagangan Sr. Siguro babalik na lang ako ng ano. Babalik na lang ako ng Kasay, parang mas malapit. Ay, ayun na. Nabasa ko na. Nakalagpas tayo. So, Dao River. Oo. Ito pala ay ano, rough road. Akala ko nito ay sementado. Naku. <laughs> Mukhang napasubo yata tayo ah. Hindi pala to sementado. Well, anyways. Kaya nga adventure, di ba? Alam nyo na yung kasunod nun. Ah, dahan-dahan lang tayo. Kasi hindi natin kabisado yung ano dito. Hindi natin <laughs> kabisado yung bababa. Parang sumasayad yata yung center stand ng motor natin ah. Ah, yan lang pala, malapit lang. Okay.
So ayan, sa mga mahilig mag ano, nature trip, adventure. So ayan, bagay na bagay ito sa inyo. Punta kayo dito sa DAO River, sa Bagangan Sr. Yun oh. Pasensya na kayo kung maalog yung video natin. Kita nyo naman yung daan. Oops, oops. Okay. Woo. <laughs> Op. Ay, yan ako. Yan na nga ang sinasabi ko. <laughs> Pasubo yata tayo. <laughs> Bababa pa ba tayo? Baba pa naman siguro. Oops, subukan natin. Ah, may semento. Okay. Yari tayo dito pag akyat. <laughs> Yari tayo pag akyat. Ano yan na to? Parang ano ba yun? Ah, step bado. Kung naglalaro kayo ng bata pa kayo niyan, yan oh. Step bado ang tawag namin dyan. So ayan, ito pala ang DAO River. So ayan. <laughs> Para ko si Cong TV ah, fuel for adventure ah. Teka, center, ay yan. Hindi kayo center stand. So ito pala ang DAO River. So ayan, kano kaya yung kalalim. Ayan, may mga cottage naman. Kaya nga lang, wala tayong bantay na makakausap. So ayan, baba tayo. Hindi ko alam kung anong kadugtong nitong DAO River. So ayan siya oh. Lapit tayo kina sir. <laughs> Ano yan sir? Ararom yan sir? So ayun oh. Ha? ManoyJude. ManoyJude.
So ayun, magandang spot. Ayan, sila sir, oh, tatawid. Pwede naman pala. Wag lang maabutan ng baha. Medyo delikado. Siguro marami din naman ditong naliligo. Ayun, shoutout kina sir. <laughs> Sana mahanap nila tong video na to. Medyo malalim din naman pala. <laughs> So ayun, sa mga nagre-request po ng ano, DAO River dito sa Bagangan Sr. So ayan na. May mga cottage. Tapos ayun yung batuhan, no. Di lang nga tayo makapag-picture. Ang ganda, oh. Baka malaglag yung susi ko eh. Adventure talaga. Yan, ang ganda, oh. Solid boy. Kaya lang wala tayong dalang panligo. Kaya may riprap din sa kabila. Pero siguro ano yata yung ano, yung lupa siguro parang dumudulas na pababa. Kaya naglagay sila ng riprap. O siguro kapag tumataas yung tubig dito. So yun, nakakatuwa naman. So ayan guys, napagbigyan ko na yung ano nyo, request nyo. Papunta dito sa DAO River. So yun sila kuya, naabutan ko yung tatlong yun, oh. Sana mahanap nila tong video na to. So ayan. So ayan, babalik na tayo ng Kasay. Parang mas malapit dumaan sa papuntang Kasay eh, kaysa sa Mauka tayo dadaan. So yun, wala tayong mapagtanungan kung meron ditong entrance fee o kung may bayad man yung mga cottage o kung libre itong gamitin. So yun, meron naman silang CR. So ayun, diba? Adventure na adventure talaga. Lagay kaya natin ng parcel dito para. So ayun, babalik na tayo ng Kasay. Ganda naman dito. Kung hindi lang tayo nagmamadali kasi may nahabol din tayong oras eh. Ah.
So ayun, shoutout po sa lahat ng taga Bagangan Sr. Sa lahat po na nag-request nitong ano, DAO River. So ayan. Yun o. Tara, akyat na tayo. Yari tayo ngayon pag akyat. <laughs> Madali bumaba pero <laughs> hindi ko lang alam pag-akyat na. So ayan, dito may semento pa eh. Kakatawa naman yung tatlo, sila kuya. Sayang, lumiba na kasi agad sila ng ano eh. Lumiba na sila ng ilog. Tay, good morning po. May bayad po dyan tay pag nagkakarigos? Mayo man po. Kita matang si tatay. So yan, tatanong tayo dito kay tatay. Tay, good morning po. Hali po ako sa Ragay.
Iyo.
May bayad po dyan tay pag nagkakarigos?
Makarigos man lang, ay may problema yun.
Iyo po. Entrance po, mayo man po.
Gis.
Gis po. Sa mga cottage po, tay?
May 200, may 300.
Ay, okay po. Akala ko po pati libre ang paggamit kang cottage.
<laughs> Itong saradi,
<laughs> Iyo po. Nagbablog po kaya ako, tay. Uga pong nag-request na taga digdi sa Bagangan Senior na bisitahon po ining ano, DAO River.
ay,
Tama po, DAO River ano po?
DAO River Resort.
Ay, iyo po. <laughs>
Kuya na yan. Pirang vlogger na nag-igdi.
Iyo po, iyo po.
Itong taga kumaka nakapaano ka yan, may drone itong pinapalipad.
<laughs> Ah, iyo po, tigpalupad si drone. Iyo po. <laughs> Dako lang pong nag-igdi.
Kaya nagulping ano.
Nagulat po, kala ko po simentado na. Day pa man po palan. Iyo po. Sige po tay, salamat po.
Okay, sige lang.
Apo. So ayan, babalik na tayo guys. So ayan, base kay tatay, marami na din daw ditong vlogger na nakapagpunta. Yung taga Gumaca daw yung nakapagpa-boom kasi nagpalipad ng drone. So ayun. Wala kasi tayong drone guys. <laughs> Cellphone lang meron tayo. So ayun, maliligo yata sila kuya. Shout out kina kuya. Oh. So ayun, sabi ni tatay, ang entrance 10 pesos. Tapos yung mga cottage, may 200, may 300. Akala ko libre. <laughs> May bayad pala. So ayun, base din sa kwento ni tatay, may mga vlogger na din pala dito na nakapagpunta. So hindi tayo yung nauna. Tayo yung nahuli. <laughs> Aba! Suabe naman ang daan. So ayun, ayoko kasi maglakad eh. Pwede naman ibaba yung motor. Oh. So ayun, dito na ulit tayo sa ano, sentro ng Bagangan Senior. Whew. Sarap ng akyatin na yun. So ayun, babalik na tayo ng Kasay. Dito na lang tayo dadaan. Kasi mas mabilis ditong dumaan eh. So ayun, shoutout kay sir. So ayun, base sa kwento ni tatay, taga Gumaca daw yung vlogger na nakapunta dyan, na nakapagpalipad ng drone. Kaya na-discover yung DAO River. So ayun guys, wala kasi tayo guys drone. <laughs> Cellphone lang yung baon natin guys, cellphone lang. Pero siguro dun sa una-unahan, ang ganda siguro dun. Siguro parang may mga mini falls. Sa tingin ko lang. Ayan, balik ulit tayo ng Kasay. Ayun, buti na lang talaga marami tayong baon na gasolina. So ayun, may makakasalubong na naman tayo. Hindi ko alam kung lokal ba to o ano. Kalimitan naman kasi sa pumapasok dito sa mga lugar na ganito, ano eh. Kung hindi taga rito mismo, minsan mga kolektor, mga ganun ba? So ayan, balik tayo sa lubak. Ayun, shoutout kina kuya. Siguro taga Bagangan Senior din sila. Pauwi na rin. Ako, pauwi na rin ako. Ang galing naman, 10 pesos na entrance. Tapos 200 to 300 pesos lang na cottage. Plus yung adrenaline mo sa pag-adventure. Not bad. Pwede na.
Plus ganito pa yung daan. Suabe. Solid. Solid ng experience. Yun. Ayun, shoutout po sa mga taga rito. Hindi ko alam kung anong ano to, anong lugar. Siguro Bagangan pa. O Kasay na. So ayun yung mga inakyat natin kanina, ngayon pababa na naman. Napaka-solid ng day off natin. <laughs> Ilang barangay na puntahan natin. Ang lupit. Siguro ito na pinakamahabang vlog ko. Kasay to Bagangan Senior. Eh, hindi ko lang binaba yung visor ko para ano, at least kahit papaano, galang na rin dito sa mga taga ano, taga lokal. Diba? So kapag babiyahe kayo sa mga alanganin na lugar, eh taas nyo lang yung visor nyo. May nakasalubong, ngiti kayo. Bigay galang ba sa taga lugar? So yun, ano, tips ko lang naman yun sa inyo. <laughs> So ayan, malapit-lapit na tayo sa Kasay. Hindi ko alam kung Kasay na ba to eh. Hindi lang ako sigurado kung Kasay na to. Pero parang Kasay na. Ayan, na siguro. So ayun, shoutout po lahat sa taga Bagangan Senior. Maraming maraming salamat po sa nag-request na magpunta tayo ng Bagangan Senior at saka ng DAO River. So ayan, napagbigyan ko na po yung request nyo. Maraming maraming salamat po. So ayun, may mga kasalubong na naman tayo. Oo, barangay official. Pero hindi ko alam kung barangay official ng Kasay o ng Bagangan. Ayun, nasa Kasay na tayo ulit. So ayun, short trip lang talaga. So ayan, dito na ulit tayo sa sentro ng Kasay. So ito yung hindi ko na video nung nakaraan. So ayan, madadaanan na natin. Okay.
Ayun, daan ulit tayo dito sa ano, sa ito, kubo-kubo nila kuya. So ayan, oh. Daan tayo dito. Sir, pasabi na lang po kay ano, kay Sir Luis.
Ayan po.
Sige po.
Luwas ko.
Tayo na sir, okay sir, maduman na po ako. Tamay dudumanan pa man po ako eh.
Paningis! Luwas mo na!
<laughs>
Anong pangalan?
Ano po, Manoy Jude po. Opo. <laughs> Salamat po.
Paningis! Uni na oh!
<laughs> So ayun guys, pabalik na tayo. So ayun, maraming maraming salamat po sa mga taga-Kasay. Mabait naman nila sir. So ayun, maraming maraming salamat po sa naging part ng journey natin na to. Punta ng Bagangan Senior. Sa mga taga-Kasay, tsaka kay Sir Luis Medalyada. Nagiinom pa daw si sir eh. <laughs> Nag-happy hour si sir. Nagiinom. Ay, yung mga batang yun nakasalubong natin kanina sa Sagrada. Parang may pasok na yata ang Kasay na siya. O ano, Brigada Eskwela yata. Hindi ko lang alam. <laughs> And anyway, shoutout po sa Kasay National High School, sa mga teachers, at saka sa principal, at saka sa mga estudyante ng Kasay National. So yun, shoutout po sa inyong lahat. Ayan po, nakiraan naman po ulit ako. <laughs> So ayun, hanggang dito na lang guys yung ano natin, vlog natin from ano, Bagangan Senior. Dumaan tayo ng Kasay. So ayun, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Kung gusto niyo po yung ganitong content, patuloy lang po kayong sumubaybay sa page ko at sa mga vlogs ko. So ayan, maraming maraming salamat po at see you po sa next.